RMN Network News.
5 oras na dry run sa pagpapadaan ng mga sasakyang hindi hihigit sa 15 metric tons ang bigat sa San Juanico Bridge sinimulan na ngayong hapon. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Justine Traya ng RMNTacloban.
RMN Live Report.
Sinimulan ngayong hapon, December 10, ang 5 oras na dry run para sa pagdaan ng mga sasakyang may bigat 15 metric tons mula sa 3 metric tons sa San Juanico Bridge. Matapos ang ilang buwang paghahanda at pagpapalakas sa struktura ng naturang tulay, makakamit na ang matagal nang hinihintay ng marami, lalo na ang mga truck drivers na muling makatawid sa tulay. Kung magiging matagumpay ang nasabing dry run, opisyal itong bubuksan sa mga sasakyang hindi hihigit 15 metric tons ang timbang ngayong darating na Biyernes, December 12, 2025. Inaasahan din na bibisita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas upang inspeksyonin ang tulay. Matatandaang nagsimula ang pagpapatupad ng restriksyon sa tulay noong Mayo ngayong taon dahil sa mga pinsalang nakita sa tulay. Aabot naman sa 500 million pesos ang inilaan na budget ng gobyerno para sa inisyal na rehabilitasyon nito. Kasama mo sa RMNTacloban mula dito sa San Juanico Bridge, Radyoman Justine Traya, TatakRMN.